Wow! Sarap. Iniba nito ang lasa ng ano, sardinas. Parang pang restaurant na ang dating. Sarap. Grabe. Subukan nyo to. Sardinas tsaka tong liquid seasoning na to, no? Panalo. What's going on, everyone? Welcome back sa ating lahat. And welcome sa inyo here in Virginia. So, dito na ako nagpalipas ng gabi. Nakasil pa rin yung ano natin, external valve. So, dito na ako nagpalipas nga ng gabi sa rest area na to. And naging maayos naman ang ating tulog. Ang ganda rito. Maulap. Ang baba ng ulap. So ano, ano na lang, six hundred miles yung tatakbuhin natin. six hundred twelve miles, no? Mga ano na lang, uh, less than eleven hour. Nandun na ako sa yard. Mag-stretching muna tayo para mag-ready sa sampung oras na biyahe o eleven hour drive. Wala, parang ano, mamayang gabi nga, nandyan na ako sa yard and uuwi muna ako ng bahay, no? Sunday night na yan. And then Monday, Tuesday, nasa bahay ako. Alis ako ng Wednesday ng madaling araw para nandun na ako sa Quebec City Wednesday night. Para ready na sa Thursday delivery. Ang ganda ng klima dito, man. Hindi malamig, hindi mainit. Eksaktong-sakto lang. Ganito sana palagi ang klima. Hindi mainit, hindi malamig. Parang ka lang nasa Baguio. Hindi ko pa tinignan yung cellphone ko kung anong temperature, pero sa tingin ko, sa Celsius, mga ano lang to, seven or eight degrees, no? Mga seven or eight degrees lang to. Ganda rito. Grabe oh, ang baba ng ulap. Ito ay I seventy-seven at madalas dito merong fog advisory. So pagkatapos ng Virginia, ang susunod na state ay West Virginia. And then Ohio, and then Pennsylvania, and then New York, and then Canada na. Tatawid ako sa may Fort Erie. Grabe, ganda talaga dito. Alis na tayo. Wala mo pang sinasabi, Kaloy. Umalis ka na. <laughs> Gagabihin ka na. Okay, let's go. Let's test our brakes. Okay, trailer brakes are working. We're good to go.
Thank you, rest area, for keeping my overnight stay safe. Ganda ng mga bundok. Wow. So, didiretsuhin ko na tong Interstate seventy-seven hanggang makarating ako ng ninety. Uwian na! Yes! Sa wakas! Makauwi na. Six days, no? Six days lang naman tayo sa kalsada. Parang napakatagal ng six days. Ganda ng tanawin talaga. Grabe, oh. Napakaganda. Bagalan natin ng konti dahil roadwork. Roadwork, tapos curve. Ah. Wow. Papasok tayo sa ulap. Baba ng ulap. Gandang tignan. Para na tayong nasa cloud nine. Ganda. Nakakamangha lang, no? Na-reach natin ang ulap sa pamamagitan ng truck. <laughs> Sa Pilipinas meron din ganito eh. Sa Baguio. Nung huling punta ko sa Pilipinas, nagpunta kami ng Baguio. Ganyan din. Yung S M doon, meron siyang parang patio. Tapos, mau ano, foggy. So, ito na ang East River Mountain Tunnel. Yeah, East River Mountain. So, nandito na ako sa Virginia. twenty minutes na lang, nandun na ako sa Ohio. Dito ako sa isang rest area. Magtatanghalian lang tayo dito. Hindi pa ako kumakain. Medyo maganda naman ang klima. three degrees Celsius. Ganda rito, man. Bundok. Nasa bundok tayo ngayon. So, mga ilan ba? seven hours, nandun na ako sa ano, yard. Makakauwi na rin tayo sa wakas. Ikutan lang natin ng mabilis ang truck. Dahil napalaban to sa akyatan eh. Tsaka sa mga downhill.
Wala namang leak. Wala naman ako nakikitang problema dito sa ilalim, no? Ayos! Wala tayong problema. Naging maayos naman ang ating pag-akyat at pagbaba sa mga bundok ng Virginia and West Virginia. Ihi yata yan eh. Alang iya. Kasi yung mga truck driver dito lang umiihi sa gilid. Tinatamad sila pumasok sa loob ng rest area. Yung building na yan. Pasok lang sila dyan kapag ka, alam nyo na, number two. <laughs> Kain muna tayo para makauwi na. Dahil nga wala na akong baon, kainin ko na lang yung natira kong dalawang wings. Yan, dalawang wings kahapon. Hindi ko naubos kaya kakainin na natin ngayon. Kanin lang ang katapat niyan, men. Sa kalsada, hindi ka magugutom dito eh. Tsaka syempre, meron tayong bang! Sardinas. <laughs> Pagkain ng malalakas to eh. Matagal na ako hindi kumakain ng sardinas. Ngayon na lang ulit. Tignan nga natin. Ay. Masarap daw ang sardinas kapag ibubuhos mo dito. Parang ayoko ibuhos eh. Messy. Mainit yung kanin, man. Pinainit ko ng sobra yung kanin. Ayan, oh. Instant isda, no? Tikman nga natin. Mm, ang lamig. <laughs> Pero masarap. Wow. Mm. Siguro sobrang gutom lang talaga ako. Pero masarap talaga. Ang magpapasarap pa nito, ang magic, bang! Magic sauce, no? Mm. Parang pang restaurant na ang dating. Sarap. Grabe. Parang ayoko na ng wings. Okay na ako dito. <laughs> Subukan nyo to. Sardinas tsaka tong liquid seasoning na to, no? Perfect match. Mm. Wow. Sarap. Akalain mong magiging ano, parang pang restaurant ang ano eh.
Wow. Iniba nito ang lasa ng ano, sardinas. Panalo. Mm. Grabe. Ganyan pala yan. Pagka nauubusan na talaga ng pagkain, no? Kailangan meron ka talagang baon na delata. For emergency purposes, kagaya nito, naubusan ako ng baon dahil hindi naman inaasahan ng pagtagal sa kalsada. Meron tayong napakasarap na sardinas. Tapos meron ka pang seasoning. Oh my goodness. Sarap pala nitong ano, no, sardinas. Tagal kong hindi kumain na to. Parang ano eh, may dalawang taon na simula nung matagal na tong stock na to, men. Itong sardinas na to, one year ago na to sa akin eh. <laughs> Hindi ko nabubuksan. Dahil nga puro short lang yung biyahe namin, hindi ko siya nakakain. Pero ngayon, laban. Mm, grabe. Maniwala kayo sa akin. Ito, tsaka ito, perfect match. Kung ang dinuguan ay merong puto, kung ang pandesal ay may kape, no? Ang sardinas dapat merong liquid seasoning. Isang patak lang. Kaya ang isang katutak. <laughs> Napakasarap. Iba ang nagagawa ng sardinas, tsaka ng seasoning na to, kapag wala ka ng baon. Lifesaver, sabi na nila. Ayoko na tuloy ng chicken. <laughs> Hindi ko na ito makakain. Nabusog na ako. So, shoutout ko nga pala, no, si pareng Jeffrey. Pareng Jeff, Pards, kamusta ka dyan, man? Isa yan sa mga nakilala ko dito sa Canada, sa pagiging truck driver ko. Ano yan, ah, long haul driver din siya. And someday, magiging tanker boys na rin yan. Pards, ingat ka palagi dyan. Regards kay Karen. Shoutout din sa'yo, ha, Karen. Ah, ingat kayo palagi, ha. Salamat sa panonood mo, man. Tsaka gusto ko rin i-shoutout syempre yung kapatid ko dyan sa Pilipinas, si Leptic Batik. Shoutout sa'yo, Lep. Nasa Bulacan yan ngayon and sabi niya sa akin, i-review ko daw yung seasoning na ginagamit ko dito sa pagkain ko sa truck. Kasi ginagamit din daw niya yon sa Pilipinas. So, Lep, ito na yung pinakahihintay mong review sa favorite nating seasoning.
Ang Knorr Liquid Seasoning Chili Flavor. Pero bago ko simulan, hindi po sponsored tong video na to ha. Anyway, ang seasoning po na ito, kapag uh, ginamit ninyo habang kumakain kayo, kahit ano pang ulam, mapaprito, mapamay sabaw, iibahin niya po yung linamnam ng pagkain ninyo. Kagaya ng nakita nyo kanina, sardinas po yung kinain ko, pero talaga namang naglasang first class na restaurant style yung sardinas. Kaya kahit anong ulam, pwedeng pwede to, magiging mas malinamnam yung pagkain ninyo. Siguro kahit kanin lang, pag pinatakan nyo nito ay ayos na. So ano pang hinihintay nyo? Pumunta na po kayo sa pinakamalapit nyong tindahan at bumili na po kayo ng Knorr Liquid Seasoning Chili Flavor. Talaga namang mapapa mm, kasasarap. Sabi! <laughs> Welcome back to Canada, Kaloy! Sa wakas, after six long days, finally made it back home. Ito na ang Peace Bridge dito sa may Fort Erie and Buffalo, New York. Wala masyadong truck. Ako lang ang nagtatrabaho ah. Sunday night kasi. Good evening, officer. How are you doing today?
Where do you live?
Live in Richmond Hill, Ontario.
How long were you gone?
Uh, six days.
Did you buy or receive anything at all?
I didn't, officer.
What are you hauling?
I have Hercubond.
Sorry?
Hercubond?
Hair Kuban?
No, Hercubond.
Any goods for yourself at all? No alcohol, no tobacco?
No, officer. Thank you. Have a good one. So, maraming salamat sa Panginoon at uh, binigyan niya tayo ng six days na safe sa kalsada, no? Home sweet home! Walang ka-snow-snow. Ayos. Hindi kailangan mag-shovel. Yan ang mga dekorasyon ng mga bata. <laughs> Tignan nga natin kung gising pa tong mga to. Hinihintay yata ako na tong mga to eh. Bakit? Why still awake?
I'm still awake. I was waiting for you.
Bless ka muna, bless. Mamaya mo ako i-hug. Dirty pa si Daddy. What's going on here?
Hi, Daddy. Unique and Isla's asleep still.
Made it home safe sa wakas. At makapagpahinga na. So maraming salamat sa panonood ninyo. Mag-ingat kayo palagi. I'll see you guys on the back haul. Peace.